tungod sa akong kapilian, nasugama ko sa babaeng pirti kaniwang. Isa ko sa mga lalaking naong ugunod, lagi daw kong taugo na DJ Sam. Di man makaproud, pero ang kuno na lang nako na ako sa akong kaugalingon, kay maumagyo na ang tinuod. DJ Sam, itago na lang ko sa pangalang Arnold. 25 anyos ko og doon siyam ka mga anak nga pulos mga kinamagwangan. 16 years old pa lang ko DJ Sam, nakapabuntis na ko sa kuang schoolmate. Gusto man unta na ako siyang panagutan, apan kay gipalayas man ko sa akong gidikanan, kay bata pa lagi daw kaayo ko. Maong napadpad ko sa Maynila ni Addo nga time. Balita na ako, di magpudaw mo sugot ang mga ginikanan sa maong babay, Maong gisuportahan na lang po dahil sa ako mga ginikanan ang bata. Pag-abot na ako sa Maynila, DJ sa maduna ko'y naila-ila nga babay. Tuwa kabuok. buok. Na in love ko sa ilaha pareho. Ogwa ko kabaw kung kinsa nga akong pilion sa ilaha. Kay parehas man ako silang gikarelasyon. Apa na buntis pod na ako silang duha. Nasuko ang akong gisakan nga uyuan ako DJ Sam o gipapaulik ko sa Mindanao. Apan Apanwa kumilaho sa among bay kay mapatay ko kana na sa akong ex. Nakipuyo na lang ko sa boarding house sa akong igagaw sa Davao City. Natungnan ni Jay Sam nga ang iyang uyab, sige mag-adto didto apod. Ambut ba? Guwapa siya. Maong na love at first sight jud ko sa iya kay haskamang ka lamia. Matagwala ang akong igagaw, ako siyang ginadiskartehan na DJ Sam. Ug maayo na lang kay humukon pod og ilong. Ug mibigay siya sa akoa kadugayan. Pila ka beses pod nga dunay nahitabo sa mo DJ Sam. Apan after one month, nikalit lang og chat nga kong isa ka igagaw nga mga apply lagi daw mig trabaho dito sa Gensan Kinahanglan akong trabaho aron nga mabuhi DJ Sam. Maong ni ko paingon didto. Ug na nga apply kog trabaho kauban na nga akong igagaw. Pansamantala nga nagstay ko sa akong auntie, DJ Sam. Salamat sa ginoo kay na dawat po dayon ming duha. Sa mall, doon ako'y kauban na sa department. Tago na lang nato siya sa pangalang Aisa. Nagkauyab ming duha, apa na siya'y uyab. Sugot man siya, DJ Sam, na doon mahitabo sa amuabisan, doon na siya'y ka-live-in partner. Ugpila kabuan, nabuntis po siya ako daw ang amahan ni Jay Sam. Apand di daw ko mabalaka kay nalipay daw ang iyaha live-in partner kay abig iyaha. Di daw siya gusto nga magipagbuwag sa iyahang live-in partner kay buutan og kugihan daw kaayo. Nakigbuwag po siya sa kuwa ni Jay Sam. Tungod kay nasakitan man ko, nakipagrelasyon na po ko sa akong kauban. Apan Apanwa po mi magdugay. Nagipaundang man siya sa iyang iyaan, kay paiskwilahon daw siya og nursing sa Maynila. Dua ka buwan ang milabay nagchat siya sa Kuya DJ sa mga daw siya balik sa Mindanao kay buntis daw siya. Kinahanglan daw nako ako siyang panagutan. Wa na nako ako siya gireplyan DJ Sam ug ako o siyang giblock diretso. Tanang social media accounts, di na ko magpa-contact sa iya pati ang iyang cellphone number. Sa TikTok, nanapod ko ika-chat tulo ka buok DJ Sam nagmeet yun mi sa personal. Dunay na hitabo, og nabuntis na ako sila pareho. Sa tanan na akong nanlabay nga karelasyon, kato silang tulo isa sa mga disaster yun sa akong kinabuhi. Nagdumog ba naman silang tulo DJ Sam human mag-abot sa boarding house nga akong gisakaan. Human nilag dumog, itabangan ko nilag bukbuk. Gipapili -buk. ko nila DJ Sam pero giingnan ako sila nga di dali ang mamili. Kaya parehas man silang guwapa o glamion. Gipabalik na lang nako ako sila pagkaugma di Jay Sam para sa akong desisyon. Huh? Pero wa na ko nila na pa. Tungod kay nilayas na ko Pauli sa amo ang panimalay. Pag na ako sa amo di Jay Sam, Gikulata kong taman sa akong amahan. Tungod lagi sa mga sumbong sa ako mga igagaw. Maayo na lang kay wa po nila gisultihan kung asa ko nagpuyo Kay kung ugaling man, mag-abot yun sila sa among panimalay kung mauhon. Nanlabay ang tulukatuig, DJ Sam. Dugay-dugay pod nga panahon, nga ko kauyab. Tungod kay bantay sarado man ko sa kong mga ginikanan, nga di nalagi daw ko makabuhat pagkabuang. Pero ingon pagani, kung gusto maraming paraan. Nakasibat jud ko, nakasuroy jud ko sa fiesta namo, o nag-inom kong taman DJ Sam kutob sa akong mahimo, kauban ng akong mga childhood friends. Sa akong kahubog niya ato nga time, guwapa na kaayo sa akong pananaw ang naasa at bang nako na nga babay. Gidiskartihan na po na ako DJ Sam. Bisan hubog ko, nangayo ko sa iya og Facebook og cellphone number. Tuwid man, pagkaugma, gachat-chat ming duha. Bwa pa magidpod siya sa Facebook tanawon DJ Sam. Lami on pero murag may pagkaniwangon lang. Pila ka adlaw ana DJ Sam sa among pagchat-chat, nagsabot ming duha nga manglaag. Nagkasinabot ming duha nga maglodge. First time na ako nakatira og niwang ug nagplano ko nga di na pud mausab DJ Sam tungod kay mura gidunggab dunggab ang akong bunabuna ug bunog kaayo nga akong betlog <laughs> wa wow man lang makasagang sa akong betlog DJ Sam ang hago gyud kaayo sakit kaayo nga mga kabukugan DJ Sam inig sakyod katiwason dili good ko pero naa naman mi didto maong tapuson na lang namo Sukad ni Addo na mugnaw na ko niya o gwa na ko gakontak siya sa iyaha hadid Apanwa Apan wa na ko damha nga buntis di ay siya. Sayo pa sa buntag halos si pao na nga pultahan sa iyang papa o mga maguwang nga lalaki. Pulos mga sundalo. Basta DJ Sam, akong kalisang na sa 1,000 times. <laughs> na akong hadluka, ka, nga ako mga ginikanan. Kulba cool kay ko DJ Sam og gisaad nako nga pakasla nako siya. Na ko nila DJ Sam og ura-urada gisabutan ng nga among umaabot nga kasal. Sa balay ko nila nagpuyo DJ Sam. Gibahadan sab ko sa akong mga ginikanan nga akong magbinuang ang pako. Di na daw ko nila ilhon nga anak kay ako ra daw ang ilang ikamatay. Kalimtanay na lang daw mi DJ Sam og magkita na lang daw mi sa dakong cross. DJ Sam sukad baya nga nag-ipon ming duha ni Mimi. Wa yu ko milabot niya kay di lagi ko ganahan. Paghilak-hilak man ka na siya DJ Sam kay wa na daw ko ganahi niya. Wa na daw ko'y gugma niya o istoryaho na lang daw namo ang iyang papa. Maunay kahadlukan ka nako kay basin mapatay ko og galing man. Maong giutong na lang nako siya. Niaging si Mana DJ Sam, gihilabda na ako siya pero kaisa lang kay nag-antos kus kasakit sa akong betlog. Sakit kayo nga akong singit nga muragi duslak-duslak DJ Sam apil na nga akong buna-buna kay hasta dyong talinisa niya o niwang. Bitukon man siguro ning bayhana ni. Eh. Mauna akong problema agad karon ay Kay maghilak-hilak man siya di na labtan kay lagi daw, wa kung may niya, o istoryahon na lang daw namo ang iyahang ginikanan o mga igsuon. Mm? Na, kung mauhon, tanggal gini akong bagul-bagul, DJ Sam. Maunang sa mga viewers nimo mo, mangutan kung unsay ikatambag ninyo sa ako ah. Ipasubo na lang ba na ako ni akong kaugalingon sa kami niyoon, bisan dili na ako gusto, o labaw nang di ko magmalipayon. Tambagi ko ninyo please kay kapoy na kay ginuna na ug unsabay pamaagi na ko ani oh. imong sender og follower DJ Sam Arnold